Heto na naman ako, magluluto na naman ang hapunan namin. Eto, ginatang langka. Eto, ginigisa ko muna yung bawang, luya at sibuyas. Eto, bawang, then luya. Tapos, eto, sibuyas. Yan. Ito naman ang aming ulam ngayon, ginatang langka. At heto, meron akong langka dito na dilata. Isang latang langka. Tapos may natira ako. Naku, ano ba kayo?
Oo, cellphone.
Inday, get my cellphone. My cellphone.
Ito yan, langkang dilata, oh. Tapos yung aking pulutan nung isang araw na natira, ihahalo ko. Sayang eh. Yung pulutan ng ano, ng langkang hinimay ko. Yung isang langkang malaki na aking hinimay. Maraming pulutan. Hahalo ako ng hipon, no. Eto. Pipirituhin ko na muna yung hipon at pusit. Hipon at pusit ang aking ihahalo. Yan. Pinipirito ko muna. Ganyan lang kadali ang pagluluto. O, pag medyo napula-pula na yung hipon, eh, ilalagay ko na yung langka. Pinapupula ko lang sandali yung hipon. Tapos wala na kaming 5%. Wow, wala na laman. Ayan. Ito nga ng konting tubig. Sa inyo. Oo, may gata, may gata, may gata. May gata.
At heto, meron ako isang latang gata. Napakabilis lang yan. Oo nga, oh, ilalagay ko na nga. Ilalagay ko na tong kulutan ng langka para magisa-gisa. Sayang kasi ang daming kulutan. Kaya inihalo ko na rin. Nung isang beses nga, puro kulutan lang ang aking ginatan. Eh eto, may isang lata dito ng langka na nakita ko ay malapit nang ma-expired. Kaya isinama ko na rin sa kulutan. At wala na ngang oyster sauce, eh aking sinimot na. Yan. Pag nagisa ng konti, ilalagay ko yung gata. Luto na ang aming ginatang langka. Napakabilis, ano? Mabilis lang dito, paano? Hindi ka na magbabalat ng langka. Hindi ka gaya sa bukid, sa probinsya, magbabalat ka pa ng langka. Eh dito, may nabibili ng dilata. Sinama ko na nga rin yung langka. Total, madali lang maluto yan. Pa natin sandali. Tapon na natin itong lata. Ay, nako mga aso, nakikisali pa kayo sa pagluluto. Naaamoy niyo ba? At nakapaligid pa kayo rito. Alas 7, mag-aalas 7 na pala. Kala ko maaga pa. Oh. Ayan, luto na. Lagyan ko kaya ng sili para masarap, mabango. Sandali lang namang lutuin. Lagyan natin ng sili.
Robomi, nagugutom ka na? At nakatanga ka pa sa pagluluto? Ah, naghihintay ka na naman ng makakain mo. Wala kang kabusugan. At eto, lalagyan ko nga ng sili. Yan. Puputulin ko na umanghang. Masarap kaya yung medyo maanghang. Oh. Yan ha, tatlong sili yan. Masarap na masarap yan. Oh. Luto na yan. Lalagyan na lang ng gata. Okay. Maalat ah.
Mawawala naman po yung alat niyan pag may gata na. Tatamis.
Ano pa bang? Ah, paminta. Iniisip ko may kukunin ako. Paminta.
Garlic powder, paprika.
Hindi na. Meron ng bawang. May sili na eh. Okay. Oh. Ayan. Pampabango, paminta. Ngayon ay lalagyan na natin ng gata at luto na siya. Napakabilis naman. Kain na na naman. Ayan ang aming hipon, pusit. Oh, ayan, pusit. Ulo nga lang. <laughs> Panay, may nabibili dito kasing mga pusit. Ulo-ulo. Oh. Hipon, oh. Binalatan ko na yan. Ayan. Hintayin natin konti. Takpan natin ng konti. Maya-maya natin lagyan ng gata. Pagkatapos lagyan ng gata ay luto na nga ang aming ginatang langka. Napakabilis lang.
10 minutes lang.
Wala pang Aba, aba, ay luto na ang langka. Luto na yata yung langkang naka dilata, no?
Opo, luto na po.
Sandali lang naman ito. Bonnie, nabubulok dyan. Medyo patigang-tigang natin ng konti para mas masarap. Patayin mo na.